Gandang araw mga kabubog, ano, sa pagkakataon nga na ito ay ang iba-vlog natin ay alin ba ang magandang kuning tauhan sa junkshop? Uh, yun bang may karanasan na o yung baguhan pa, ano mga kabubog? Mga kabubog, dati ang paniniwala ko ay pagka ang kinuha natin ang ang kinuha natin ay yung marunong na, ang katwiran ko, kahit magbayad ako ng malaki, basta sulit naman yung trabaho niya, ano. At mm, sabi nga ay kahit iwanan ko ay magagawa niya yung trabahong inaasahan ko. Subalit mm, nagbago ang aking paniniwala mga kabubog, ano. Sapagkat mm, kapag ka pala ang nakuha mo ay marunong na at mm, alam na ang trabaho, eh hindi naman natin nilalahat, anong mga kabubog. Talo ka pa rin pala, ano, sapagkat pagka masyadong marunong na yung nakuha mo ay iba. Parang kung, kung sa akin lang ha, sa aking palagay lang o sa aking obserbasyon lang, parang mas malaki na ang ulo, ano, parang kasi katwiran niya, marunong siya, kahit saan siya magtrabaho ay makakapasok siya, kahit saan siya pumasok kasi nga marunong na siya, alam na niya lahat ng trabaho. Tapos ang naobserbahan ko pa, parang ang nababanggit lagi ay yung mga pinanggalingan. Laging sinasabi na mas magaling yung pinanggalingan niya, mas maigi doon sa pinanggalingan niya. Nagtataka naman tayo mga kabubog dahil kung mas maigi doon sa pinanggalingan niya at mas maganda doon, ba't siya umalis doon? Di ba? Kaya para sa akin mga kabubog ay hindi rin pala maganda, ano, hindi naman natin nilalahat. Hindi rin naman pala maganda yung sabi ngay marunong na, datihan na. Kasi may naging tauhan na kung ganyan mga kabubog. Ayon sa kanya, walong junkshop na raw ang napagtrabahuhan na niya. Ano, at palipat-lipat na siya. At sabi nga ay alam na niya ang pasikot-sikot. Ano, subalit nung maobserbahan natin ay hindi rin naman tumagal sa atin, ano, at naobserbahan nga natin ay laging nakabantay sa oras. At maraming masyadong demand, maraming masyadong sinasabi, maraming bulong. Pag may pinatrabaho ka, laging may bulong, laging may komento, ano, laging may kontra. Kaya para, para sa akin, hindi rin pala maganda na yung datihan ang kunin mo o yung may mga experience na, may mga karanasan na, ano. Minsan mga kabubog, mas para sa akin, mas maganda pa yung mga baguhan, ano. Yung mga baguhan na walang alam. Dati ayaw ko nung ganun kasi nauubos ang oras ko dahil babantayan ko pa lahat, eh, iuutos ko, lahat eh, ituturo ko. Pero mas maganda siguro kung baguhan. Para sa akin, mas maganda pa rin yung baguhan. Bakit? Unang-una, pagka baguhan, masunurin yan. Lahat ng ipapagawa mo, gagawin yan. At maagang pumasok yan. Ano? Tsaka Uh, walang kwan, walang reklamo kasi baguhan nga eh. Ano, at saka mas maganda pagka baguhan at natuto, naturuan mo, ikaw ang nagturo, natuto sa'yo. Palagay ko yan yung mga tumatagal ng dalawang taon, tatlong taon, apat na taon. May mga kakilala nga ako, halos twenty taon na sa kanila eh. Ano? Ano, mas maganda yung ganun, yung ikaw ang nakapagturo sa kanya, sa'yo siya natuto. Ano, mas maganda yung ganun kaysa sa nakatuto sa iba, pag lumipat sa'yo, parang mas malaki na ang ulo. Hindi naman natin nilalahat, ano. Siguro naman eh may mga matitino pa rin makukuha tayo, ano. Alam nyo kasi mga kabubog, ito ay para dun sa mga pumapasok sa junkshop, ano. Yung mga gustong pumasok sa junkshop, ano. Uh, kung kayo ay naghahanap ng mga matitinong magiging busing, ika nga, o mapagtatrabahuhan, at quality na amo, na boss, quality na leader. Ganun din kami na mga junkshop owner, ano. Naghahanap din kami ng quality na magiging boy, magiging tauhan, magiging kapartner, magiging katuwang. Naghahanap din kami ng quality, ano. Kaya pare-parehas lang tayo na naghahanap, ano. So, ito naman ay wala tayong pinatatamaan, ay para sa akin lang ay para magkaroon na rin ng ideya yung mga gustong pumasok sa junkshop at ganun din yung gustong mga mag-junk shop, ano. Kahit sa anong negosyo man, ano mga kabubog. Yun sa akin na may ideya lang. So maraming salamat sa inyong matyagang pakikinig at pagsubaybay. Ito inyong kabubog, L L. Huwag kalimutang mag-follow sa Facebook at subscribe sa YouTube. Maraming salamat.